Sa Davao Region, nasamsam ng otoridad ang 1.5 million pesos na halaga ng suspected shabu sa ikinasang buy-bust operation, kung saan tatlo ang arestado, kabilang na ang dalawang high-value individuals. Ang blotter sa report. Unang ikinasa ng otoridad ang buy-bust operation sa Purok Santo Niño, Barangay Matiao, Mati City, Davao Oriental, kung saan arestado ang isang alias Boyong. Ang suspek ay kabilang sa top 6 HVI regional level. Nakumpiska ng otoridad sa operasyon ang 19 heat-sealed transparent plastic sachets ng pinaniniwalaang shabu na may standard drug price na 714,000 pesos. Sa isa pang buy-bust operation sa Sitio Tunga, Barangay Magnaga, Pantukan, Davao de Oro, arestado naman ang isang alias Boss na kabilang sa top 8 HVI regional level at isang alias Joy. Nakumpiska sa possession ng mga ito ang sachets ng suspected shabu na nagkakahalaga ng 816,000 pesos. Napasakamay din ng otoridad ang isang 1911 Norinco 45 caliber pistol, mga bala at magazine, gayon din ang drug paraphernalia. Haharap ang mga ito sa kasong paglabag sa RA 9165.